Independent Commission for Infrastructure, pinapauwi na si former Representative Elizaldy Co sa bansa bago busisiin ang kanyang mga alegasyon. Patuloy naman na sinisiyasat ang mga impormasyon. Yan at ilan pa mga balita na tinutukan ni Bombo Isa Cotoder.
Bombo Dennis, Bombo Jai, hinimok ng Independent Commission for Infrastructure si dating Party List Representative Elizaldy Zaldy Co na umuwi muna sa Pilipinas bago maglabas ng panibagong akusasyon laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Ayon kay ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr., mas mainam na narito sa bansa si Co upang masuri ng maayos ang mga alegasyon, kabilang ang umano'y paglalagay ng 100 billion sa pambansang pondo at 50 billion na pondo para sa mga proyekto mula 2023 hanggang 2025. Sinabi rin ni Reyes na titignan pa rin ng komisyon ang lahat ng impormasyon, ngunit tumanggi siyang magkomento sa mga ulat na nag-uugnay sa mga pahayag ni Co. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr.
Go into everything. But again, no comment on news articles. I think it should come here in the Philippines.
Ito ay kasunod ng paghamon ng Makabayan Bloc sa komisyon na palalimin pa ang investigasyon nito sa umano'y anomalya sa mga flood control projects. Kasunod ng kanilang opisyal na liham na humiling na silipin ang mga pahayag ni Zaldy Co. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, hiniling ng grupo na busisiin ng komisyon ang umano'y mga insertions at kickback sa proposed 2025 national budget na ayon kay Co ay inutos umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Naniniwala ang Makabayan na tila may nagaganap na cover-up upang maprotektahan ang ilang mataas na opisyal ng pamahalaan na umano'y sangkot sa irregularidad. Kabilang sa nais nilang imbestigahan si Pangulong Marcos Jr., dating Executive Secretary Lucas Bersamin, dating Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at iba pang personalidad na pinangalanan ng dating kongresista. Kalakip rin sa liham ang mga dokumento na anila ay susuporta sa panawagang magkaroon ng mas independent at transparent na investigasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng isa sa Makabayan Bloc, si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio.
Requesting and urging the ICI to investigate thoroughly yung mga pinakahuling alegasyon at statement, una ni former Rep. Zaldy Co at pangalawa ni former DPWH Secretary Usec Bernardo. No? Sa partikular, yung kanilang mga alegasyon na ang presidente na mismo, si Bongbong Marcos Jr. ang nag-utos na maglagay ng insertions at tumanggap ng kickback mula sa mga insertions na ito sa 2025 budget. Napakaseryosong alegasyon po nito, and for the first time, direktang tinuturo na po ang Pangulo.
Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jai, nakatakdang humarap ngayong araw sa Independent Commission for Infrastructure sina Representative Marivic Co-Pilar at Representative Patrick Michael PM Vargas. Tulad ng ibang kongresistang nauna nang sumalang, humiling din sila ng executive session o closed door hearing kaya walang ilalaang live stream sa pagdinig. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.